Umabot na sa plenaryo ng Senado ang panukalang isandaang pisong taas sahod para sa mga private employees. Kasabay ng panukalang yan ang bumabang bilang ng mga walang trabaho sa bansa. Yan ang pampagising na balita ni Mean Los Baños.
Sinimulan ng talakayin sa plenaryo ng Senado ang panukalang isandaang pisong aumento sa arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa buong bansa. Si Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development Chairman Jinggoy Estrada ang sponsor ng Senate Bill two five three four.
Talagang nakakaawa ang ating mga manggagawa. Hindi pa rin talaga abot sa pangangailangan para mabuhay at matugunan ang pangangailangan ng mga manggagawa na may limang miyembro ng pamilya.
Itinutulak natin ang one hundred peso minimum wage increase para sa buong bansa. I think there are still two or three regions in Mindanao na hindi pa sila nabibigyan ng sahod. Ang sahod po nila na yon, for example in B A R M, is only three hundred pesos a day. Mister President, three hundred pesos a day. How can you survive with three hundred pesos a day?
Giit ng mga senador, napapanahon na ang taas sahod sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, petrolyo at kuryente. Ayon kay Senador Estrada, three hundred six hanggang six hundred ten pesos ang kasalukuyang minimum wage sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Aabot yan sa hanggang higit fourteen thousand pesos kada buwan. Kung may sasabatas ang panukala, nasa four point two milyon na pribadong manggagawa ang makikinabang. Kasabay naman ng panukalang aumento sa sahod ang buwabang bilang ng mga walang trabaho sa bansa. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, mula sa three point six percent nitong Nobyembre, bumaba sa three point one percent ang jobless rate sa Pilipinas. Ito ang pinakamababang antas ng mga walang trabahong Pinoy simula two thousand five o halos dalawang dekada. Ayon sa P S A, nakatulong ang nakaraang holiday season sa pagdami ng mga trabaho.
So yes, uh, there is really uh, seasonality, uh, and uh, this is because, uh, of course, during the holidays, you have uh, uh, consumption is uh, is higher, and thus uh, uh, nagki-create tayo ng uh, additional uh, uh, jobs.
Pero hindi kumbinsido ang Ibon Foundation sa datos ng P S A. Tingin pa nila, hindi magtatagal ang mababang unemployment rate. Ang mas dapat daw pagtuunan ng pansin, ang paglikha ng mga dekalidad na trabaho.
Yan po ang pampagising na balita ni Mean Los Baños.